Ang Ginang Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o B I F F na pinagmalupitan pa nila ang mga nakaengkwentrong pulis kahit naghihingalo na sa bakbakan sa Mamasapano, Maguindanao. Pinaatras naman muna ang mga sundalo at pulis sa lugar para pahupain ang tensyon sa gitna ng pagdadagdag pa raw ng puwersa ng mga rebelde sa Mamasapano. Balita hatid ni Chino Gaston.
Sinubukan pang pigilan ni Jennifer Asjali ang kanyang mga luha habang ginugunita ang buhay ng bayaw na si P O three Jeds Asjali, isa sa apatnapu't apat na S A F na namatay sa engkwentro sa B I F F at M I L F noong linggo. Mabait daw si Jeds at masunuring anak. Isang tausog si Jeds na tubong Zamboanga City. Sundalo rin ang isa niyang kapatid.
Proud na hindi. Bakit? Yung kapatid niya nga sundalo, hindi nga alam na nagpunta sila dito kaya hindi siya nagsabi.
Dumating na rin ang asawa ni P O two Roger Cordero dito. Hindi raw niya matanggap ang nangyari sa asawa. Paano na raw ang siyam na taong gulang nilang anak? Bago raw ang operasyon, nakatawag pa sa kanila ang asawa.
Sabi ko, "Uy, bakit?" Sabi niya, "Bakit kinukumusta mo ako?" "Okay lang." "Hindi, namimiss kita." Oh, sabi ko, parang nagbibilang anghel ah.
Ang labi ni na P O three Asjali at P O two Esmula na isa rin sa mga nasawi, dinala na pabalik sa Zamboanga City. Pina-autopsy ang labi ng dalawa kahit ayaw sana ng mga kamag-anak. Dahil mga Muslim, kailangan daw mailibing ang mga ito sa loob ng twenty-four oras. Nagpaabot ng pakikiramay sina Major General Edmundo Pangilinan at Maguindanao Governor Toto Mangudadatu sa mga kamag-anak ng mga nasawing pulis. Isa sa ikinasasakit ng loob ng mga kamag-anak ang balitang pinagmalupitan pa ang mga pulis kahit bagsak at halos patay na raw. Pero ayon sa tagapagsalita ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o B I F F na si Abu Misri Mama, hindi nila pinagmalupitan ang mga pulis. Ang mga natamong sugat daw ng mga ito galing sa engkwentro. Kinumpirma rin ng B I F F na sampung baril mula sa mga namatay na pulis ang hawak ng isang brigade commander ng B I F F na si Commander Marok. At wala silang balak isauli ang mga ito. Mataas pa rin ang tensyon sa Mamasapano dahil nagdagdag umano ng tao ang mga M I L F at B I F F sa lugar. Paghahanda raw sakaling magkaroon ng pursuit operation. At para humupa ang tensyon, pinaatras na raw muna ang tropa ng militar at S A F sa may barangay Tucana Lipaw sa Mamasapano. Tinanggal na rin muna ang mga checkpoint sa kalsada.
Kung walang ceasefire yon, it will escalate. Kasi uh, marami na nag-reinforce na reported na M I L F. Eh. And then uh, may mga spillover pa yan. Uh, kasi the, the M I L F may, might feel na talagang attack na sa kanila yan.
Chino Gaston, G M A News.